Ay, dyan, sa locker ko.
So, ayan guys, uwi na ako. Out na ako sa aking duty. Ayan. Ayan guys, pauwi na ako.
Kami po ay magpapaloob na CR.
<laughs> So, ayan guys, nasa loob ako ng elevator. Opa. Ang mura ng mga sapatos ko guys, nasa 150 lang siya. Ayan yung lobby namin. So, ayan guys, lalabas na ako ng building. Tas, so, ayan yung pinapasukan ko guys. Ah, di ba ang ganda? Kaya lang nakakalungkot naman. Siyempre, pauwi na ako. Tas fresh pa rin ako. Char! Nag-uniform pa rin ako kasi minsan malamig doon sa ano. Malamig doon sa bus, kaya ayun. Tapos mag-aabang ako ngayon dito ng bus sa BGC bus. <clears throat> So ayun lang guys, tatawid ako. Ganito lang, araw-araw yung ginagawa ko. Ayun. Ay, magpapaload pala ako. Wait lang. Ayan, gustong-gusto ko talaga yung nagvi-video dito sa BGC kasi ang ganda ng view. Tapos, yung 7-Eleven, naghanap ako. <coughs> Naghanap ako ng 7-Eleven kasi walang ano. Wait lang. So guys, tapos na ako mag-withdraw. Pupunta naman ako ng 7-Eleven, magpapaload ako. Kasi may nagbayad sa akin. Hindi ko alam kung pumasok o hindi. So ayan guys, tapos na ako magpa 7-Eleven. Pupunta naman ako ngayon sa duty ko kasi naiwan ko yung aking headset. Siyempre, headset is life. Ganda talaga dito guys. Diba? Para akong nasa ano, para akong nasa Singapore. Singapore, char. Ah, ganda, diba?